Hello, hello sa inyong lahat. Makulimlim na hapon po. Makulimlim kasi dito sa amin, guys. Di ko lang alam kung sa lugar nyo ay mainit o makulimlim din. Ayan guys, andito na naman po ako, Zeny Vlog, muling magbabahagi sa inyo ng maikling video. Siya nga pala guys, ngayon lang uli ako nakapamili sa Super 8. Kasi nga lagi akong online umorder sa kanila. At sa bawat order ko online, may nare-receive akong points. At naiipon ko yon guys. At ito na nga, kaya ako na andito para ipamili ko ang naipon kong points mula sa order ko sa Super 8. Ang halaga nga pala ng points na naipon ko ay 3,229. Sa loob naman yun guys ng 3 buwan. Kasi ang order ko lang naman sa kanila every other day ay nagkakahalaga ng 5,000 mahigit. At hindi bababa ng 4,000. Kasi meron na agad akong 60 points plus yung ibang mga items na may points. Kaya sa bawat order ko may natatanggap akong points. Pero iba-iba naman, minsan kulang-kulang 100, minsan naman mahigit 100 points. At ito na nga ang ibabayad ko ngayon. Alam nyo guys, mga kasari, katindera, napakalaking tulong sa akin ng online store. Bukod sa hindi na ako mag-aaksaya ng pamasahe, hindi na rin ako mag-aaksaya ng oras para sa pamimili. Kagaya nitong pamimili ko ngayon, inabot kami ng halos 2 oras. Pero okay lang kasi bihira naman akong pumunta dito kapag magre-redeem lang naman ako ng points. Kasi nga online ako lagi na-order sa kanila. At isa pa, kapag ang order mo ay hindi bumaba ng 3,500, walang charge ang delivery. Kaya sa akin, laging free delivery kasi gaya ng nasabi ko, hindi nababa ng 4,000 ang order ko. Napakalaking tulong nun sa akin guys. Dagdag kita pa din. Kaya sa mga hindi pa nakasubok nito at gusto ring subukan, order na po kayo online.
Kahit naman sa mismong store kayo bumili, ang points ganun pa rin naman. Ang mas nagustuhan ko lang kasi sa pag-order sa online, hindi na ako mag-aaksaya ng pamasahe at hindi na rin ako mag-aaksaya ng oras para sa pamimili. Malaking bagay yun guys, hindi ako magsasara ng tindahan. Makakapagbenta pa ako. Kung ako yung mamimili mismo sa Super 8, magsasara ako. Sayang naman ang magiging benta ko pa. Siya nga pala guys, magandang mamili ngayon sa Super 8, napakaraming promo. Kaya mas malaki ang kikitain nating mga tindera. Yun naman ang gusto nating mga tindera, di ba? Kaya tara na, mamili na tayo at piliin natin ang may mga promo. Ayan guys, ang halaga ng napamili ko ay 6,115. Tapos ile-less yung points ko na 3,229. Kaya ang binayaran ko na lang 2,886. Binayaran ko ng cash. Ayan guys, mga kasari, mga katindera, hanggang dito na lang ang aking video. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking simpleng tips sa pag-order online. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin, sa mga subscribers ko at silent viewers na patuloy nanonood ng aking video. Maraming salamat po ulit. Lagi kayong mag-iingat. Mahal tayo ng Panginoon. Bye!